Hello mga kakons. May isa tayong kabayan ba na namroblema siya sa kanyang amo kasi nag 1 month notice siya. Tapos, tinatakot siya ng kanyang amo na ika-cancel yung kanyang 1 month notice kasi gusto na nga niyang umalis sa amo niya. Eh, gusto ng amo niya na maghintay siya ng kapalit niya. Siyempre, pag umabot na yung 1 month notice, pag natapos na yung 1 month notice mo sa kanila, wala na siyang magagawa dun, mga mi. Pwede ka nang umexit. Pero wag mong kakalimutan yung release paper. Huwag mong kakalimutan yung release paper, kailangan yun, mga mi. Kaya sa mga baguhan, huwag kayong papasindak sa mga amo ninyo kung talagang ayaw niyo na at hindi niyo kayang pakisamahan dahil mahirap yung nagtatrabaho tayo na hindi naman tayo kampante or hindi tayo feeling safe, ganon. So, kung hindi niyo talaga kayang pakisamahan yung mga amo niyo, yun, mag 1 month notice kayo, pero walang magagawa yung mga amo niyo dyan kung sakaling hindi kayo papayag sa mga gusto nila. Like for example, sasabihin nila na, "Oh, maghintay ka muna ng kapalit mo. Ika-cancel natin yung ano mo, yung 1 month notice mo." Yan. Pag pumayag ka, edi wala na. Useless lang yung pagpasa mo ng 1 month notice. Pero pag nagpasa ka na sa kanila ng 1 month notice, hanggang sa matapos yung 1 month na yun, wala na silang magawa, pwede ka nang umexit. Pwede ka nang umalis sa kanila. Basta wag mong kakalimutan yung release paper. Yan, sa mga baguhan na tulad ko. Tandaan nyo yan, mga mi. Kasi may mga amo na naninindak. Lalo pat baguhan, tapos yung mga first timer, yun, sinisindak nila yun. Minsan, kailangan din natin mag-stand sa mga sarili natin, mga mi, dahil hindi naman tayo pumunta dito para ma-depress tayo, ano, kailangan din natin na kung alam naman natin yung mga karapatan natin, huwag nating hayaan na madala tayo ng mga takot. Kasi bago naman tayo pumunta dito, may mga orientation naman eh. Tsaka pwede naman kayong magtanong-tanong sa mga kabayan natin na mga nakakaalam ng mga matagal na dito. Pwede kayong magtanong, mga mi, para hindi yung mabilis kayong masindak sa mga amo nyo, lalo pat yung mga ibang amo, inaabuso nila yung mga katulong nila, lalo pat mga baguhan, wala masyadong alam, tsaka natatakot pa, ganun. Huwag nating hayaan yung mga mi, huwag kayo matakot. Huwag lang kayong gagawa ng mga hindi maganda habang kayo ay nasa bahay ni amo. So, yun lang. Tips lang yun sa mga baguhan na tulad ko. Kasi alam niyo naman, hindi natin alam yung mga utak ng mga amo natin.